Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers. Matapos mabaril si Ali, nag-report na si Bruno kay Chantal.
Hmm.
Nilinis mo na.
Ah, malinis na malinis na, ma'am. <laughs>
O, nasaan?
Wala na, tinuluyan ko na, ma'am. Pinatay ko na.
Anong sinasabi mo?
Sabi niyo, linisin ko eh. Nakita ko, di pinatay ko na.
Umalis ka sa harapan ko!
Agaw buhay si Ali mula sa pinsalang dulot ng tama ng bala.
Commander.
She gave us her best. And she fought hard.
Lubog ng araw ang kasama ko, ikaw. Ngayon, ito'y alaala na lang. Ngunit di ko malilimutan ang ating tawanan. Lagi kong naaalala ang kislap sa iyong mga mata. Parang kailan lang nung tayo'y nagsumpaan na kahit na anong mangyari, walang iwanan. Ngayon paglulubog ang araw, hahanap-hanapin ko ikaw. Ngayon ito'y alaala na lang, ngunit di ko mali.
Taas noong isisigaw, W P S, akin ka.